Hi guys! For today's video, meron ako kasi isang ilang beses ko na nakikita to. Uh, ito yung sa mga parang badyaw yung tinda nila. Parang pag ginano mo, parang ibon. Parang ang sarap gamitin pan trip. Pero kasi di ba sa ano, magtoroto tayo sa New Year. Ito maganda, hindi masakit sa tenga guys. Bibili tayo. Tara tayo sa Yan. Magkano yung ganito? Ito ba yung parang ibon?
sixty yan, boss.
Magkano?
sixty.
Hindi ba fifty? Kala ko.
Pwede na sixty, fifty. Tawad na yun sa...
Ayan. Ayan. Oh, binigyan tayo discount ni Kuya guys. Kaway ka muna, kaway. <laughs> So, try natin. Paano ano niyan? Sample, sample, sample. Oh, di ba guys, ang ganda. Kaysa magtorotot ka, mag-ingay ka sa New Year, oh. Di ito, mas maganda pa, oh.
Tawag ka na lang ng ibon.
Tawag ka pa ibon. <laughs> Pwede pa tawag sa ibon. Eh, pag mga pasaway na anak mo, pwede. Pwede. Ano ba, tatawagin mo, yan ang pantawag mo, pwede.
Pwede rin.
Pwede rin.
Alisin, alisin pa yung ano, tubig niya, magiging pito na siya.
Ah, lalagyan siya ng tubig para maging ganyan. Pag walang tubig, pito lang siya.
Pito lang siya. Pituhan mo na lang kung makulit ka.
Like, <laughs> ayun.
<laughs>
Lagyan mo lang daw siya ng tubig para maging ibon yung tunog. Pag walang tubig, pito lang yun. Sige, bibili tayo isa guys. Tapos para tumunog siya, lalagyan siya ng tubig sa loob. Konti lang, mga hanggang dito lang ang dami ng tubig.
Oh, meron din tayong ano.
Yun.
Meron din tayong flute na maliit.
Ah, meron din maliit, no? Pero pito lang yan. Paano naman yan? Ayun. <laughs> Para ka nagtatrompeta na, ano? Sige, bili tayo guys isa. Guys, pipili na tayo dito. Makulay. Ibon-ibon lang pala yan, ano? Ah, dito pala guys sila nakapwesto sa may haba ng Juan Luna. Bago mag Santa Elena guys, dito sila. Pag gusto niyo bumili, punta kayo dito, makikita niyo sila. Nasa gilid ng Juan Luna. Saan ba ito? Tapat na. Sige, labas ng China Bank. Mura lang siya, sixty hanggang fifty. Kung makakatawad kayo, yan. Try nyo na to, pwede nyo magamit para sa inyo. <laughs> Yan. Lagyan ko lang siya tubig.
Yung tubig lang, uh, mag-ibon ka.
Ayun. Ito, mamaya, lagyan ko ng tubig. Try natin mamaya. Nakabili na tayo guys. Uh, pang trip ko na to sa mga kaibigan natin. Uh, hi ka! Merry Christmas!
Merry Christmas, ha?
Merry Christmas! Grabe guys, nagpapasko na talaga. Sobrang tao. Dami ng tao namimili dito sa may Divisoria. Ang hirap ng dumaan. Sobrang sikip. Siyempre, pinaghahandaan nila yung Pasko. Tsaka itong darating na New Year. Excited na ako gamitin ko guys. <laughs> Magtitrip tayo. Kasi may mga ampaw-ampaw, mga, tapos mga prutas, mga pang lucky charm guys. Ganyan.
Kasi Year of the Dragon tayo ngayon, kaya ang mabenta niyan Year of uh, Dragon na design. May kastanyas pa dito guys. Year of the Dragon. Mga costume na pwedeng gamitin. Nakaramdam ako ng gutom eh, kaya papaluto ko na dito sa besh ko sa shop natin. Pansit Canton. Kamay ka muna, besh! Hi! Hello. Merry Christmas!
Happy New Year!
Happy Happy New Pamasko ko, te!
Happy life!
Wala?
Nakabalot na,
Nakaba nakabalot na ano yun? Nakakabalot ko. Tumpok-tumpok! <laughs> Kain muna tayo pansit canton. Mamaya maya. Medyo gawin, gawin na natin ito. So guys, so kain muna tayo. Tamang food trip muna tayo yan. Pansit canton, Fudgee Barr, ay uh, yung tinapay ito guys. So, haba. Nandito na ako sa pwesto ng misis ko. Yan. Nalagyan na ng tubig. Kaya tetesting na natin to guys <laughs> kung ano talaga. Yung para ka talaga ibon ito. Ba't parang hindi tulad nung kay kuya? Hmm? Ba't hindi parang ibon? Malay ko. Yung binuhasan ko ng tubig, naparami pala ng tubig. Tignan nyo guys ha, testing. One, two, three. <laughs> Hello? <laughs> Ang galing ah, nakaka- <laughs> Ito yung pwedeng, pwede nyo rin panregalo sa mga bata guys. Para hindi naman yung mga kung ano-ano mga naiisip nilang bilhin o gamitin itong Pasko or itong darating na New Year. Pwede siya, nakakalibang siya guys. Pag tinawag yung misis nyo, pag di kayo naririnig, tawagin ganito. Narinig mo na ba ako? <laughs> Amira, ano? <laughs> Para tayo nasa bundok nito eh. Sobrang nakakatuwa siya guys. Sobra. Hindi ibon ng pantawag pa, no?
Oink, oink.
Oink, oink. Oink, oink. Oink, oink.
Pasok, ma'am. Yes po, please.
<laughs> Para tayo nasa ano to eh. Ano, ano, ano? Eh, parang igorot. Igorot ba? <laughs> Guys, ah, mas maganda tangkilikin natin yung mga sariling gawa natin, mga Pilipino, yung mga sariling gawa ng mga ano yan? Katitip, katipo, ano?
Katutubo.
Katutubo natin yan, mga katutubo natin yan. Siyempre, mga gawa nila, pinaghirapan nilang gawin, maisip. Kaya, huwag tayo masyadong tumangkilik ng hindi sariling atin. Pero okay lang din. Pero mas maganda yung mga sariling gawa natin, di ba? Para naman mas makilala yung bansa natin, guys, di ba? Hindi mo rin siyang gamitin, guys, na tugtog mo pag sumayaw ka. On, wag lang. Ay, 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 ay. Oh, oh, ayan, nasa laki ng mukha. Oy, oy. <laughs>